Para talaga siyang kalabasa mga simple.
No, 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 no.
So what's up, what's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple ay meron na naman tayong napagtripan. Gagawa ulit tayo ng mukbang. Mukbang na walang kabuluhan, puro kalukuhan lang. At syempre mga simple, kung gusto nyo malaman kung ano na naman po ito, halina't samahan nyo ako. Tara, let's go, let's go! So ayan mga kasimple, hindi na po natin to patatagalin pa. Baka umulan kasi sobrang init. Inita, uy! So ayan mga simple, ito po yung akin na pagtripan mga simple. Ito ang tinatawag na Chadan, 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 chadan.
Ginagawa mo.
Onon, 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 onon. Ayan mga simple, ito ang tinatawag na ito ang tinatawag na watermelon. Ayan mga simple, watermelon, watermelon, watermelon. Ang alaman doon sa watermelon. Ayan mga simple. At saka ito pa. Ayan, watermelon, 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 banana, banana, papaya, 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 watermelon, fruit salad, fruit salad, fruit salad.
Ginagawa mo.
So ayan mga simple, simulan na po natin tong kainin. Sabi nila mga simple, masarap na to kapag malamig. E paano pag mainit? Hindi na masarap. Kaya tikman natin na. Bibilad natin sa init. Ayan o, init-init. Ayan, tikman natin mga simple ha.
Ginagawa mo.
Mm. Kalami. Lami, ah, uy, lami. Alam nyo mga simple, first time ko talagang kumain ito ng buo o yung kumakain talaga. Kasi dati mga simple, tinitikman ko lang to. Ganito pala yung lasa niya mga simple, no? Para siyang kalabasa. Kaya pala siya tinatawag na watermelon mga simple. Ang dami po niyang tubig. Hmm.
No, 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 no. <laughs>
So ayan mga simple, ito na po yung panghuli. Muntik pa tayong mabilaukan kanina dahil sa sobrang sarap. Ang salarap nito. Uh, uh. Para talaga siyang kalabasa mga simple.
No, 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 no. <laughs>